Sabi mo, magtanim ako ng kamote.
Hello, good morning. We are here again in the garden. <laughs> Then, ito,
Hi, hello! Tatanim tayo ng kamote, guys. Para mayroon tayong panlagay sa ano, sa anong tawag to? Gulay?
sa gulay, sinigang.
Sinigang.
So, whatever. Oh, tingnan mo siya kung paano siya magtanim ng kamote.
Yes, yes, yes.
Ganyan siya magtanim ng kamote. Yan. Yung mga garden namin.
Walang tubig to dito. Diligan natin to, be.
Mm.
Dapat to hindi gulayan para magkakaroon ng ano, laman.
Gusto mo magkalaman?
Oo, kalaman, magkakalaman to kasi
Ayaw mo ng gulayan?
ayoko nang paggulayan to.
Gusto mo magkalaman siya.
Magkakalaman to.
Pero masarap din yung gulay niyan.
Pwede natin gulayan to after ng ano, magkakamote na. Pero yung bago pa lang. Hindi siya pwede.
Palamanin mo muna.
Mm-mm.
Papalamanin muna siya bago gulayan.
Mm-mm.
Yan ang gusto niya guys, na magkaroon muna laman ang kamuti bago dahunan, kuhanan ng dahon. Kasi pag ang kamuti dinahunan, wala na siyang, di na siya maglalaman. Ganyan ang kamuti.
Abangan nyo guys, after six months, uh, three months lang bang kamote?
One month three.
Bago magkalaman?
Oo.
Magandang kamote ito, be, kasi ang lambot ng ano.
Thank you, Ma'am Kat. Wow. Sa'yo din yan, no? Yung patula na yan. Naglagay ka ng ganyan.
Yes, that's patula.
Oo, I see the batula. May patula dun, guys. Ayun, oh. Nagawa siya ng gapangan. Yun, yung mga patula niya, malalaki na. Ayun. Kita mo yun. Tapos, ito, ewan ko, okra ata to, kung ano ito.
So guys, wala pa. Ilan na buhay kamote.
Ilang puno to?
Pantay mo.
Maya, be, tabo natin to eh.
Doon na sa lubak. Thank you.
Lalaki ng, lalaki ng kamote nito, be. Pag nabunga to, magkalaman.
Malalaki ito pagka nagkalaman.
Oo. Lambot ng lupa. Oh.
Anong kamote ito? Green?
Green.
Gaya nito.
White yata.
Ha?
White.
Put chili also.
Give me chili. Do you have?
Okay, tomorrow I give you.
You bring, huh?
One, we have one Nepali guard, he'll put there.
Yeah. Bring, huh?
Yes, tomorrow.
Sure.
Yeah. When I go,
You give to her.
Tomorrow I have duty morning shift. How come?
No, you will.
oh, yes,
Ay, nalipat na yung plastic.
But, be, mag-i-enjoy ka mga muti nito. <laughs> Mag-i-enjoy ka nito.
Nangamuti after three months.
Three months lang ba? Hanggang kalaman na to?
Mm-mm. <clears throat>
Araw-araw naman dito, be, di ba? Diligan mo rin to, ha?
Mm. Si kuya nagdidilig araw-araw din.
Saan mo to galing?
Hmm? Ko alam.
Ba't ka may ganito?
Ha?
Ba't ka may ganito? Nito ba?
Tama lang.
Ha? Hindi ka mabibigo nito.
Doon guys, may boodle fight. Hmm. Dito tanim kamuti.
Pag gumapang na to, be, baon mo na naman siya. Di ba pag gumapang siya, baon mo na naman para marami siyang ano, laman.
Mm. Ganun ba yun?
Kaya, kaya hindi to siya pagugulayan.
Sige, be. Sige. Thanks.
Po, sige lang po, kain lang. Salamat.
Sige, be. Dito, wala. Ayun, wala dito. Wag mo nang sagarin dyan kasi walang daanan. Ito.
Jasmine.
Hi, video class.
Hi, this is my friend, my
Hello.
This is my friend, my new.
new friend. Just ate only.
Okay, ten. one, two, three, four, five, six, nine, ten.
Yeah. Ten. <laughs> Why this one have knife? <laughs>
Birthday gift. This is for my ate birthday gift.
Yes, my birthday.
Happy birthday, ate.
Happy birthday. It's your birthday?
Thank you. Long time.
Happy birthday. Happy birthday, Jasmine.
No, not my January.
Huh?
January.
This coming January?
Yeah.
Mm.
Taba siya.
Buhay mo ito biha pag mabuhay na. Kasi para para ang tubig pag dinidiligan, hindi direct sa ano halaman.
Kukuberan? Didiligan siya. Lalagyan siya ng harong. May harong. Haharungan ni Tin para hindi masira. Yun ang purpose nito. Nalalagyan siya ng cover para pag diniligan daw, di masira.
Kubiran mo siya. Doon oh, marami pang damo doon.
Buhay.
Doon.
Buhay yun din.
Hindi yun buhay. Yung damo na yun. Yun din ang hinarong namin doon oh. Ah, doon. Ayun, doon sa isang sulok doon.
Ay, hindi natin nataniman to.
Meron yan. Wag yan. Wag mong kuhanin yan. May may-ari yan.
Hindi akin to.
Ha?
Ah, dito.
Aw.
Walang nagtanim. Ako nagkulkul dyan.
Hindi kulkul.
Wala tayong tatanim dito.
Tsaka na lang dyan. Pagdating nila,
Namatay yung ano dito. May tinanim ako dito eh.
ano, ano tinanim mo dyan?
Wala na. Hindi ko alam.
Pabayaan mo lang baka. Hindi mo nadidiligan eh.
Hindi. Dilig to be. Ano?
Yes, how are you? Good. Where did you go? You went Alcor last night? I'm I'm looking for you last night. Where Elizabeth? Why you did not bring me? Why only you? Be, ito yung aking kalabasa. Ayun. May kalabasa din ako dito. Ilan lang nabuhay? Kalabasa ko. Ito. Yan. May kalabasa. Ito yung aking malunggay na buto na buhay na. Yung malunggay, ito. Buto to na sinaano ko, tinanim. Nabuhay na siya. Ayun. Ito. Ito. Ito siya. Ito, malunggay ito na isa, dalawa.
Marami? Isa lang? Isa lang? Ah, pwede isa itanim natin dito.
Tapos, ito pa, nandito, meron pa dito. Malunggay, buto na tinanim ko, nabuhay siya.
Yan.
Ito. Malunggay din na buto, maliit pa siya. Yan. Yan. Pagka lumaki-laki, kuhanin natin.
Transfer mo na lang siya.
Transfer natin siya.
Mm-hmm. Pwede mo siya i-transfer eh.
Saan mo siya i-transfer?
Hindi ko bawat dito.
Yun, may tinanim. Yung, ito yung patula niya. Oh, tingnan mo. Patula yan.
Meron pa dito.
Tapos ito, patula yan. Mm. Yan, patula. Kanino yan dyan?
Hindi ko alam kung ano ito.
Mm. Diba? Ang ganda na siya.
We're done guys. We're done. Tapos na guys.
Okay, guys.
Tapos na kami nagtanim guys.
Ikaw na.
Maraming salamat sa iyong suporta.
Welcome. Yung tinanim ko dito, hindi pa na